Hello guys, so ayan, eto tayo ngayon sa Kakahuyan. Mamamasyal tayo sa mga nature lover dyan at sa gustong ninanais yung katahimikan pansamantala. Dito tayo ngayon mamamasyal sa lilim ng kahoy at preskong hangin ang dala. Napakagandang vibes ng mga kakahuyan. Ayan, so ito, maraming iba't ibang uri ng kahoy. Ayan. So samahan niyo po akong muli. Tayo ay mamasyal. So ayan, 'di ba? Napakalinis at mga malalaking kakahuyan ang ating matutunghayan.
Hello po mga ka-YouTuber, ang mga friends ko. Ngayon na ipapakita ko sa video ito is yung mga magagandang puno dito sa probinsya, which is ito isa na rin to, ito yung pinakamagandang puno dito is yung Nara. So ayan, tingnan nyo naman, napakagandang puno, ang laki. Ayan, napakalaki nga puno. Palipot. Ayan, napakalaki. Hindi lang Nara ang pwede nga makita dito sa ano. Nilinis tong lugar. Tapos ito, may mga tinaniman din na linsa. Napakagandang linsa dito. Linis kasi dyan. Doon na magagandang puno yun. Napakaganda. Hindi lang nyog ang makikita dito, magagandang iba't ibang puno ng iba-ibang puno ng ano makikita natin. So, ayan, napakaganda naman. Napakaaliwalas ng lugar. So, ang ganda. Ayan, dito tayo. Napakadami. Pamilyar po ba kayo dito sa ano? Linsa. Ayan. Yes. So, ito. Ang tataba din, oh. Ayan. Ang dami. So, ito. Nakita nyo naman yung iba't ibang halaman. Napakaganda. Which is, ang ganda. Ito, ano na to? Matandang nara na to. So, tabi-tabi po. Tingnan nyo naman. Ayan, pambansang tree is Nara. Ayan. Ang ganda. Napakalaki. So, ito. Ayan, ayan. Naway, pag may extra talagang lupa, hindi lang extra, kung malawak din naman yung lupa nyo, is magtanim tayo. Kasi in generation, makikita pa nila yung mga tinanim nyo.
Tingnan nyo naman eh. Ayan. Shout out po kay Ikot-Ikot Channel sa kanyang mga kakahuyan dyan. So ito, nandito din ako sa aking kapitbahay na maraming tanim. Ayan, tingnan nyo naman, napakalinis. Ayan, sa kabila din, mayroon din dyan. Mga kahoy din. Napakaganda. Ayan. Bihira na lang kasi yung mga makakita ka ng mga matatandang puno dito sa probinsya. Ayan. Maganda, napakalinis. Pwede dito nga mag-picnic, di ba? Ayan. So, thank you so much sa panonood ng aking vlog. At sana'y nag-enjoy din kayo sa panonood. Nakaka-relax yung simoy ng hangin dito sa mga kakahuyan. Hindi lang sa ano, napaka-refreshing yung mga puno. Thank you so much po sa mga nature lover katulad ko. At sabay-sabay po tayo nga mamuhay ng simple lang at appreciate yung kung ano ang meron tayo ngayon. So, thank you so much, everybody!